Gaya po ng madalas niyong naririnig sa akin, sa lahat ng aking mga subscribers, followers at mga viewers, hayaan niyo pong ipahatid ko ang aking mapagpalang pagbati sa inyong lahat, saan man po kayo naroroon sulok ng mundo. Sa lahat po ng aking mga minamahal na mga OFW, ay ingat po kayo lagi dahil nga itong napapabalita na nagkakalat na naman po ang COVID. So, ingat po. Kung hindi rin naman po kailangan lumabas, wag na po kayo maglalabas, lalo na po kung nandyan na. At <clears throat> sana po ay walang tatablan ng COVID, kahit isa man lang sa aking mga subscribers. Kapag katinablan pa kayo ng COVID na yan, ay siguro kasalanan nyo na kung hindi nyo sinunod yung aking pinayo sa inyo. Ano? So, ganun lamang po. At gusto ko, sa halip na sakit ang dumapo sa inyo, ay walang hanggan at walang katapusang swerte na para sa inyo. Yan po ang madalas nyong naririnig sa akin at yan po ang aking pinagdarasal sa ating Panginoon. Ngayon po ay
Nanay, alam mo ba, minsan nakakaawa rin pala mga misis na iniiwan ng mister nila, no?
yan.
Bakit? Kasi yung apelyido, dala-dala pa nila. Ang itlog, nasa iba na.
Ulitin natin.
Nanay, alam mo ba, minsan nakakaawa rin pala mga misis na iniiwan ng mister nila, no? Bakit? Kasi yung apelyido, dala-dala pa nila. Ang itlog, nasa iba na.
Ayan po. Bakit ko po ipinarinig sa inyo yan? Ay may kinalaman po rito sa usapang iwanan. Kagaya po ng sinasabi ni ate na yung itlog ng kanyang asawa ay nasa iba na, bagamat dala-dala pa ang kanilang apelyido. So ito po ay may kinalaman dito sa matapos gastosan ng 20 billion ni Marcos, ni Bongbong, yung kanyang alyansa, ayun, Wala nang natira sa kanya. Kung kahapon po at nung isang araw mayroon pang nag-iisang natira sa kanya, at ito nga ay si Lito Lapid, ngayon po ay tuluyan na rin lumayas na rin sa kanya si Lito Lapid. So ibig sabihin, wala na kahit isa ang natira sa kanya. Kawawang nilalang. So, well, wala eh. Hindi mo nakita sa loob ng 3 taon na bilang presidente ka, hindi mo na realize sa iyong sarili sa kabi-kabila ng mga batikos, kabi-kabila ng mga suggestion sa iyo, wala kang ginawa kundi hinayaan itong iyong pinsan at itong iyong asawa na hinayaan mo lang na sila ang nagmando ng nagmando sa iyo. At ngayon mo na-realize na napakalaking pagkakamali ang nagawa mo. At hindi ko po opinion ito. Sa iyo mismo nanggaling na na-realize mo ang malaki mong pagkukulang, ang malaki mong katangahan. Sa iyo mismo at aminado ka dyan. Yun po ang talagang nakakaawa. Ginastusan mo ng 20 billion, actually hindi mo naman pira yan eh. Pira naming mga Pilipino yung ginastos ninyo na 20 billion na yan. Pira namin, wala kayong pira dyan ng mga buwakan ng ina nyo. Kami ang may-ari ng pirang winawaldas ninyo hanggang ngayon. Sa bawat subo ninyo ng beef steak at kung ano-ano pang mga mamahaling pagkain ng mga yawa kayo, hindi nyo man lang naisip na napakarami nating mga kababayan ang walang masaing. Kayo, kahit na anong orderin ninyo sa restaurant, kahit anong lamunin ninyo na hindi pa kayo magkanda, mabulunan na sana kayo, mga yawa kayo. Ilang beses ko na bang sinabi ito sa iyo? Walang makakapagpatahimik maliban doon sa gumawa ka ng paraan na para maipabalik mo rito si President Duterte. Ilang beses kong tinapik yan. Hindi ka naniniwala sa advice sa iyo Na yun naman ay ang alam kong napaka-epektibong gawin para maibalik ang pagmamahal sa iyo ng ating mga kapwa Pilipino. Pero anong ginagawa mo? Puro pangbubudol. Ang sinasabi mo, ayaw mo nang may kalaban at ang gusto mo ay to be respected. Papaano kang irerespeto kung hanggang ngayon pinaninindigan mo yung pagiging nako, yung pagiging, sige, wag na nating banggitin yung bangag. At kung maaari, wala nang magbabanggit ng bangag dahil parang napaka raskal na salita ang bangag. Hinayaan mo yung asawa mong butod. Hinayaan mo itong pinsan mong engkanto na ito na kung anong pinaggagawa. Diyan sa vice cam na yan, maniwala ka sa hindi, mai-impeach ka. Pero itong pinanggigigilan ninyo na impeachment kay Sara, sa panaginip na lang mangyayari yan. Sa totoong buhay, hindi na kailanman darating, hindi na kailanman mangyayari ang impeachment kay VP Sara. At yan ay itaga mo sa ulo ni Bato de la Rosa kung hindi magkatotoo itong sinasabi ko. Nasabi ko rin dati, paulit-ulit ko sinasabi yan. Sabi ko, tandaan mo itong sasabihin ko. Sinabi ko rin yan. Hindi lang itaga sa Bato, itaga pa rin sa bunbunan ni Senador de la Rosa. Pagkatapos lang yan ng eleksyon, magbabalik tara na lahat yan mga alyansa mo. Anong nangyari? Nangyari ang sinasabi ko. Nagkatotoo ang sinasabi ko. Okay lang sana, may natira pa sanang isa eh, si Lito Lapid. Pero ngayon wala na rin sa iyo. So ngayon, hindi pa ba sapat yung mga sinabi ko na nangyayari? Ngayon, may mga nakatakda mag-umpisa ngayong Mayo katapusan. May mga nakatakda na mga rally all over the world. At dito sa Pilipinas, kung ano yan, hindi mo na mapigilan yung kaliwat kanan na rally niyan. Tandaan mo yan. Sinasabi ko sa iyo.
Noon ko pa paulit-ulit sa iyo sinasabi yan. Hanggat maaga pa, gumawa ka ng paraan, total ikaw naman ang nagpakidnap kay President Duterte, ikaw rin ngayon ang gumawa ng paraan para maibalik dito si President Duterte. So anong mangyayari dito sa ating bansa kung kaliwat kanan ng rally? Iisa lang ang pwedeng mangyari dyan. Bagsak ang ekonomiya. Pag bumagsak ang ekonomiya ng bansa, anong gagawin ninyo? Mangungutang na naman kayo ng mga buwaka ng ina nyo. Inang ina ninyo. Pag nakapangutang kayo, dagdag na naman doon sa 17 trillion na utang natin. Kaya puro kayo utang ng ina ninyo. Pag bumagsak yan, sabi ko, kaliwat kanan ang kagutuman. Pagkasumarga na ang kaliwat kanan kagutuman, anong mangyayari? Mag-aaway-away yan. Mga gutom na. Magnananakawan na yan. Wala nang patatawaran yan kahit nasisiw na manok. Wala nang patatawaran yan. Anong kasunod noon? Civil war na. Pag nangyari ang civil war, anong mangyayari? Di yung sinasabi ni Vice President Duterte na may maliligo na sa dugo. Ay ayaw na ayaw pa naman yung salita nga sinabi ni VP Sara na may maliligo sa dugo. Ngayon pala nanginginig ng tumbong mo eh. How much more kung itong mga kababayan ko ang naglabasan na dyan, ha? Wala nang ginawa yan kundi mga harabas na lang namang harabas yan. Kung wala mang mga baril yan mga yan, ay magdadala yan ng itak. At wala nang gagawin dyan, kung sino na masalubong na pwedeng makakuha sila ng pagkain sa sobrang gutom, tatagain na nila, haharabasin na nila ng haharabasin yan. Yan ang nakikita ko. Huwag mong baliwalain itong sinasabi kong ito. Huwag. Diyan na matutuluyang masisira ang buhay mo. Yun ang hindi mo kayang itanim sa tuktok mo. Yun ang hindi mo kayang isipin yung pwedeng mangyari.
Wala nang pipiliin ang mga tao. Tandaan mo yan. Basta ang mahalaga sa kanila ngayon, kung mangyari yon, ang mahalaga yung makakain sila or makakain ang pamilya nila. Wala nang pipiliin yan. Kung yun, kung sino man yung tao may bitbit halimbawa ng nakabili halimbawa ng kalahating bigas yan, kalahating kilong bigas, baka yun pa ang maging mitsa ng buhay niyan. Dahil pag nakita yan ng mga kababayan nating mga gutom na, papatayin yan, kukunin yung kalahating bigas at isasaing na nila. Iyan ang nakikita ko sa iyo. At pag nagkataon pa, baka pag hindi na mapigilan ng iyong mga gwardiya, itong mga dagsa ng mga tao, abay ikaw na ang susugurin at ikaw na ang kakapunin. Maniwala ka sa akin. Kung mayroon kang dapat paniwalaan, yung mga taong nagbibigay sa iyo ng suggestion kagaya ko. Hindi itong pinsan mong engkanto, hindi rin niyang asawa mong buldat na butod pa. Dahil ang utak ng yan, kahit asawa mo yan, walang pakialam yan kung anong pwedeng mangyari sa iyo. Ikaw ang presidente ng Pilipinas. Sa iyo ang bunton ng sisi ng tao. Tandaan mo yan, hindi diyan kay butod at hindi diyan kay engkanto na pinsan mo. Ito ay suggestion ko lang. Ito ay yun yung mga nakikita ko lang. Ito yung mga obserbasyon ko na pwedeng mangyari. Ito ang mga iniikutan ko. Anong sabi nila? Sir, magsabi ka lang kung medyo hindi mo nakakayanin ang magbigay ng tulong sa amin. Sabi ko, hanggat mayroon akong ibibigay na tulong sa inyo, gagawin ko. Kaya nga sir, sabing ganyan, kung hindi mo na kaya, ay may mga naiisip na kaming gawin. So, nung pinulong ko sila, nakakapangilabot yung kanilang sinabi sa akin. Pero anong sabi ko? Huwag niyong gagawin ang mag-isip ng ganyan. Dahil hindi naman lahat ng pagkakataon, hindi lahat ng panahon ay ganito ang mangyayari sa atin.
Basta ang sa akin naman pakiramdam, hindi naman tayo mauubusan ng resources para sa pagtulong sa inyo. Kaya huwag na huwag kayo mag-iisip ng ganyan, sabi yung ganyan. Ay papaano ito? <clears throat> Kung ako ay loko-loko, ginutom ko itong mga ito, tinigilan ko yung pagbibigay ng tulong sa kanila, ano mangyayari? Sinabi ko na kanina. Dahil sila mismo nagsabi, ako na ang umaawat sa kanila. Civil war ito, tandaan mo. Katunayan, <laughs> nakaready na yung mga sibat at pana na tatama sa inyo. Pero sabi ko nga, hanggat meron akong magagawa, hindi ko papayagan dahil sigurado naman talaga mapapahamak sila. Pero bago nyo matudas itong mga ito, maraming mapuperwisyo din, marami ding dadapa sa kanila. Sa inyo, mapatay nyo itong mga ito? Marami ding mapapatay ang mga yan dyan sa side ninyo. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Civil war ang mangyayari pag hindi mo inagapan to. Ngayon, pa-interview ka kay Ka Tunying na sinasabi mo gusto mo ng reconciliation. Gusto mong makipagbati sa mga Duterte. Hindi po ba binibili na ngayon ng Pilipino yung mga ganyang statement? Wala nang naniniwala sa inyo. Kaya nga binigyan na kita ng kwan eh. Binigyan na kita ng dapat mong gawin. Hindi mo kailangan magsalita ng ganyan. Ang gusto ng tao ngayon, yung nakikita, ano yung gusto ng tao? Gumawa ka ng paraan, pauwiin mo rito si President Duterte. Yun lang, wala nang ibang solusyon dyan. Wala nang iba. Tingnan mo ngayon, nag-iisa ka na lang. Ha? Baka ang kasunod niyan na magkakalasan, naku po, Diyos mio. Aywan ko kung bakit wala kaya tang pakiramdam. Ha? Hindi ko alam kung nakukontento ka na doon sa pagsinghot. Hindi mo na alam yung, hindi mo na papakiramdam. Papaano ngayon kung ito sinimula ng iyong alyansa ang naglayasan sa iyo? Papaano kung ang maglayasan sa iyo ay itong mga gwardiya mo?
Paano na? Yun ang sinasabi ko. Ako naman kahit na medyo madalas yung maaanghang yung mga salita ko, pero ayaw ko rin na mangyari yun. Ayaw ko rin na may civil war. Ayaw ko rin na magulo na yan. Ayaw ko rin makita na kinakapon ka ng ating mga kababayan. Ayaw ko rin yun. Kaya lang ako nakakapagsalita nga minsan dahil nga unang-una maling-mali yung mga pinaggagawa mo at mga desisyon nyo. At ikaw na rin mismo ang umamin ng mga pagkakamali mo. Ikaw na rin ang umamin ng pagiging tanga at bobo mo. So, yun ang sinasabi ko. Wala nang ibang solusyon kundi ang pauwiin mo rito si President Duterte. Dahil ito, magmula ngayong May 30, katapusan ng Mayo, sunod-sunod na yan yung mga rally. Hindi lamang dito sa Pilipinas, sa iba't ibang panig ng mundo. Nakakahiya ka. Maniwala ka sa akin, ikaw na. Talagang ikaw na yung presidenteng naging presidente ng Pilipinas nakasumpa-sumpa. Kaya nga, pero kung makapangako ka sa mga sinasabi mo eh, hindi lang kwan eh. Nako. Pasumpa-sumpa ka pa, tangina ka. Isa ka ring bangag na hayop ka. Ay nako. Yan ang hindi mo nararamdaman, hindi mo na nakikita yung pwedeng mangyari. Ako kitang-kita ko na yung pwedeng mangyari. Oh. You know yan? Grabe ah. Habang may oras pa, Bongbong, gawin mo na yung suggestion ko sa iyo. Mamamatay ka dahil sa katangahan mo.
Paulit-ulit, halos araw-araw ko sinasabi rito na parami ng parami itong mga kababayan natin na gutom na gutom na at walang masaing. Sabi ko isang araw ko lang, isang beses ko lang ito na hindi mabigyan ng tulong. Maniwala ka, gulo ito. Dahil sila na mismo ang nagsabi na nahihiya na sila sa akin at gusto nilang gumawa ng sarili nilang desisyon. Pero sabi ko nga, hindi naman kailangan sabihin pa rito kung ano yung sinabi nilang desisyon gagawin nila. Matindi. Huwag mong baliwalain ito dahil maraming bilang ito. Iisa lang, paulit-ulit. Ang sinasabi kong solusyon, pauwiin mo rito, gawan mo ng paraan, maiuwi dito si President Duterte. Yun lang. Wala nang kanyan. Iba pa. Sa lahat naman po ng aking mga subscriber, ay siyempre hindi ko naman po pwedeng tapusin itong aking video ito nang hindi nagpapaalala sa inyo. Muli ang aking paalala sa inyo, yung mga sibuyas na magaganda, malalaki, yung mga carrots na mga magaganda ang kikintab ng balat, yung mga anumang gulay na napakagaganda na yan, ay galing China yan. Ngayon, kung ano naman ngayon kung galing China, Mr. Verana? Sinabi ko na rin po yan, na yung mga yan ay kontaminado. At nasabi rin yan sa balita rin, na yan ay may nag-smuggling at nung matisting nila yung mga gulay na yan, napakataas ng lead content. Ibig sabihin, once na kinain mo yan, baka nga isa hanggang dalawang beses kang kumain dyan, magdi-develop na yung cancer sa iyo dahil napakataas ng lead content niyan. Mas maganda pa mga kababayan na pakiramdaman niyo yung halimbawa yung sibuyas.
Pagka yan yung maliliit, yan ay yung mga kanyan. Native yan dito sa atin. Yan yung mga tanim dito sa atin, kagaya ng mga galing Nueva Ecija, galing dito sa amin sa Mindoro. At dito, napakarami rin sibuyas dito na mga tanim ng mga kababayan natin dito. Yan yun na hindi naman ganun kakuan. Maliliit po yan at saka hindi kagandahan. Hindi kagaya ng mga galing China na ang gaganda talaga, nakaka-inggan yung bilhin. Dahil napakagaganda. Lahat ng gulay na galing sa China. Hindi naman sila sabihin galing China eh. Ang sinasabi nitong balita sa Channel 7, 8 container yan. Isa lang yung nahuli. So ibig sabihin mayroong 7 container na naipuslit at nandyan na yan ngayon sa budiga ng mga smuggler. Ano mang oras yan, maka ilang linggo, maka ilang buwan, ilalabas nila yan, ya, baka yan ang mabili ninyo. Kaya dito po ay wala akong sawang magpaalala sa inyo lagi. Dahil obligasyon ko po. Nagtiwala kayo sa akin na nag-subscribe kayo dito sa channel ko. Pues ang ibabalik ko naman sa inyo, yung pagtitiwalang yon ay ang pagmamalasakitan ko kayo. Iyan ang tandaan ninyo, higit pa doon. Kaya kahit na sabi ko minsan pagod ako, pero sige, naghahanap ako ng oras talaga para makaharap sa inyo na para mawarningan ko kayong lahat. Tandaan ninyo na laging nakaabang ang dilubyo sa atin lahat. Hindi lamang po dito sa Pilipinas ang pinag-uusapan natin. Buong mundo po yan. Dahil nasusulat naman po sa banal na kasulatan yan. At ganyan din po ang aking paniniwala na talagang malapit na, nalimasin na ang sangkatauhan at mapalitan na kung ano man ang pwedeng ipalit ng ating Panginoon.